Ikaw ba ay nag-iisa, nalulungkot at walang makausap upang ibuhos ang iyong problema? Saan man tayo naroroon at saan man dako tayo pumunta, may paraan upang ang ating saloobin ay marinig at mabigyan kasagutan ang ating mga hinaing. Ito ay sa pamamagitan ng panalangin. Hindi mo na kailangang maging malungkot sapagkat malaki ang nagagawa ng panalangin sa ating buhay. Mahalaga rin na malaman natin ang susi sa epektibong panalangin.
Prayer is basically talking with God. Pero tulad ng ordinaryong pakikipag-usap, two-way siya. Hindi lang ako nagsasalita sa Diyos, nakikinig din ako sa Diyos. Ang ating object of prayer ay yung Heavenly Father. Kasi yun din ang itinuro ni Jesus sa mga disciples niya, kung paano manalangin, we pray to God the Father who is in heaven. Hindi rin naman masama that we pray to the Son. Kasi nung example ni Stephen sa Acts seven sixty, he prayed, Dear Jesus. Of course, it's also good to pray to the Holy Spirit because the Holy Spirit is God. We should pray kasi gusto nating maging malapit sa Diyos. A sense of communion with God makes our life on earth worth living. Kasi pag malayo tayo sa Diyos, wala tayo mapalagay eh. Kasi ang panalangin, nagbibigay sa atin niya ng wisdom ni God. We need to pray to God because without God's wisdom, we will not conduct ourselves wisely on earth. Ang isa sa mga pinakamahalagang nagagawa ng panalangin sa isang tao ay nagkakaroon siya ng rest in the Lord. Hindi siya balisa. Nagkakaroon siya ng dependence on God. Nalalaman niya kung paano to wait on the Lord, paano niya nadidiskubre yung kalooban ng Panginoon. Ang ating kahulugan at meaning sa buhay na to ay madidiskubre kapag tayo malapit sa Diyos. Ang taong merong purpose sa buhay at yung kanyang life is full of meaning will find that life is worth living. The more we pray, the more we understand the will of God. Noon ding sa Bible, maraming mga halimbawa ang mga Bible characters tulad nila Paul, nila Daniel, yung mga churches ng panahon na yon na talagang pag nanalangin sila, nararanasan nila yung kapangyarihan ng Panginoon. Sabi sa Philippians chapter four verse six, we should pray with thanksgiving. Ang ating puso dapat puno ng pasasalamat. Sinasabi rin na dapat ang ating panalangin without ceasing. Nakalagay yon sa First Thessalonians five seventeen. Ibig sabihin nun, hindi lang yung walang Pagtigil ng ating panalangin, dapat din meron tayong intense interest sa ating pananalangin. Ang nakalagay din sa Bible, dapat without anger and disputing. Yun ang sabi sa First Timothy chapter two verse eight. Ang ibig sabihin nito, dapat ang ating panalangin ay buong-buo, hindi tayo puno ng galit, dapat wala tayong pakikipag-away sa ating kapwa. Nakalagay din, dapat meron tayong faith sa Mark eleven twenty-two to twenty-five. Sabi, dapat ang ating pananalangin ay may pananampalataya. The things that we should be praying for are basically everything. Kasi there should be no prayer request or prayer item too big or too small before God. Ang sabi sa First Timothy chapter two verse one, we should be praying for everyone. In fact, sa verse two, sinasabi rin, kailangan natin ipanalangin ang mga kings and all those in authority. Ang mga authority natin ngayon ay ang ating mga political leaders. Dahil sila ang nangunguna sa ating, uh, pamamahala dito sa ating, uh, bayan, kailangan kasama sila sa ating panalangin. Not all prayers are answered. In fact, very specific si God na hindi niya sasagutin if there is sin in a person's life. Katulad ng nakalagay sa Psalm sixty-six verse eighteen, if I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened. Mahalaga sa Kanya ang kalinisan ng ating kalooban. Hindi rin sinasagot ng Panginoon ang mga panalangin that are not according to God's will. Yun ang sinasabi niya sa First John chapter five verses fourteen and fifteen. Mahalaga din na tayo ay mananalangin according to His name. Yung kahulugan ng according to His name ay similar to the expression according to God's will. Dahil nga mahal ng Diyos ang tao, hindi niya sinasagot ang lahat ng kanilang panalangin sapagkat hindi lahat ng panalangin ng tao ay makabubuti para sa kanila. Kaya ang binibigay ng Diyos sa tao ay yung talagang pinakamabuti at ayon sa kanyang kalooban. Mahalaga dito, ang Diyos na siyang lumikha ay siya ring Diyos na gustong magkaroon ng ugnayan sa atin. Siya ang sumasagot ng ating panalangin.